Okay, Mio Soul i 125 para sa lahat ng mga naka Mio Soul. Ito na po, para may idea kayo. So, dapat ay relax lang, huwag magpatalo sa kaba. Okay. Pwede kayong kumain ng malaki doon, oh. Para di kayo mahirapan pagpasok dito sa ano. Oh, saan punta? Naligaw. Saan ka punta? <laughs> Sige, ulit, ulit. Unang salang, ligaw, naligaw agad. Nadiretso daw. <laughs> Sige, sige lang, huwag kabahan. Yan, kain ng malaki para di mahirapan dito magpasok, oh. Yan yung paulit-ulit namin sinasabi, dapat manipis lang yung pag ganun, oh. Huwag kumain ng malaki kasi mahirap bumalik. Yan. Nako. Ano sige. Oh, diretso, diretso. Nako, naligaw pa. Doon dapat sa ano. Sir, balik po, balik, balik. Naligaw po, naligaw.